6:40 release balagtas. Ay, alas 7 pa lang. Oh, 7:06, oh, si Corona. Second bird, balagtas. Oh, second bird ah. Si Choco Brown. 7:07. Kita mo. 7:07, balagtas. Grabe kayo ah. Halimaw din ah. Ah. Third bird natin ah. Yung kapatid ni Choco Brown. Balagtas. 7:15. Si Mascara din nandito na. Dito na rin si Mascara. Fourth bird. Fourth bird. Ayan, pasok na sila. Uy! Natambay pa. Pasok, pasok. Ayan. Dalawa na lang hinintay ko. Yung checkered tsaka white top. Yun, malilate talaga lagi yan. Kaya dito ako bilib sa dalawa. Kagigising ko lang na malaya ko ay i-release pala. 6:40 ang bitaw. 47:16 unang dumating sa akin si Corona tsaka si ano, si Choco Brown. Sumunod to si Light Brown tsaka si Mascara. Post ko muna. Oh. Si Mascara, oh. Medyo hindi siya kondisyon kasi nagsusubo siya eh. Medyo nalilate siya. Hindi siya kondisyon. Diba?